Pagbabago sa Panahanan sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol. Sa kabila ng pagtutol ng mga Pilipino, sapilitang inilipat ng mga Espanyol ang kanilang mga tirahan. Pinaglapit ang mga ito at isinaayos sa mga poblasyon. Sa panahong ito, nabuo ang pamayanang naaayon sa pamantayan ng mga mananakop. Sapilitang paglipat ng tirahan, dalawang pangkat ng mga Espanyol ang nanguna sa pagtatag ng mga bagong pamayanan sa kolonya. Ito ay ang hukbong militar at ang mga misyonerong Espanyol. Sa bisa ng kautosang ipinalabas ni Haring Philip Segundo noong Abril labinlima siyamnapu't apat, ipinatupad ni Gobernador General Luis Perez Dasmariñas ang sistemang reduksyon. Ito ay ang sapilitang paglipat ng tirahan ng mga katutubong Pilipino sa mga kabayanan. Sapilitang pinababa mula sa kabundukan at inilikas mula sa mga tabing ilog ang mga mamamayan upang manirahan sa itinayong pamayanan ng mga Espanyol. Ito ay ipinatupad sa ilalim ng kondisyong bajo de campana o paninirahan sa anumang bahagi ng reduksyon na nadidinig pa rin ang tunog ng kampana ng simbahan. Isinagawa ang sistemang ito upang mas madaling mapangasiwaan ang mga Pilipino at maipalaganap ang Kristyanismo. Sa pagpapatupad ng reduksyon, isinaayos ang mga pamayanan batay sa modelo ng isang lungsod sa Spain. Ang itinayong pamayanan ng mga Espanyol sa Pilipinas ay tinawag na pueblo. Ang sentro ng pueblo ay ang simbahan at ang poblasyon ay sentro ng munisipalidad. Matatagpuan sa paligid ng simbahan at kumbento ang munisipyo, himpilan ng pulisya, hukuman, paaralan at pamilihang bayan. Ang layo ng isang tahanan mula sa plaza ay nagpapahiwatig ng katayuan sa lipunan ng pamilyang nanirahan dito. Higit na nakaaangat sa buhay ang pamilyang nakatira malapit sa sentro. Iba't ibang uri ng tirahan. Sa pagdating ng mga Espanyol, nagbago rin ang struktura ng tirahan ng mga Pilipino. Mahalagang konsiderasyon sa pagpatayo ng mga tirahan ang mga lokal na salik tulad ng mainit na klima, malimit na paglindol at pagbagyo, at ang mga materyales na likas na matatagpuan sa Pilipinas. Kalimitang ginamit ang adobe, tisa, kahoy, buhangin at mga koralis sa pagpapatayo ng mga tirahan.
Ipinakilala ng mga Espanyol ang bahay na bato. Malaki at matibay ang bahay na bato. Gawa ang unang palapag nito sa bato. Ang ikalawang palapag naman ay yari sa matigas na kahoy. Ladrilyo o kugon ang ginamit na bubong. Ang unang palapag ang nagsilbing imbakan ng bigas at mga gamit sa pagsasaka. Tinawag itong entresuelo. Ang ikalawang palapag naman ay hinati sa mga silid tulad ng kusina, silid tulugan at hapagkainan. Lumaganap ang konstruksyon ng bahay na bato noong labing siyam na siglo. Ang pagpapatayo ng ganitong uri ng tirahan ay naging simbolo ng antas ng pamumuhay ng isang pamilya. Ito ang ating paksang aralin ngayon. Sana mayroon kayong natutunan. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.